Dad, ano ba bang advice mo sa isang katulad ko, nasa 20s or 30s? Ano bang advice ang mabibigay mo kapag first time bumukod sa mga magulang or sa family? Ano ba ang advice na mabibigay mo sa mga gustong lumipad and gustong mag-live independently katulad ko? Kasi hindi porket nasa 30s na ako, eh, hindi ko na kailangan yung gabay mo. Siyempre, kailangan ko pa rin lahat ng advice sa mundo, especially galing sa isang ama. So, Dadvisor, anong maiadvice mo po?
Magandang tanong yon sa mga gustong magbukod, gusto maging independent. Importante rin kasi yung independence, lalo na sa ating mga anak. Yung mga magulang kasi, siyempre, yung iba, ayaw, di ba? Ayaw nilang bumukod. Bakit? Iniisip, maraming iniisip, no? Pero sa akin, bilang magulang, eh, paano sila matututo? Di ba? Paano sila makikipagsapalaran kung lagi natin silang inaalala at pinipigil, ika nga, di ba? At clipping their wings, di ba? Sabi, yun nga ang nabanggit ko sa episode na ito, that we have to allow our children to spread their wings. Now for KC, siyempre, ngayon at patuloy siyang nagbubukod at she has her own, di ba, setup. Siyempre, dapat security to continue to invest, di ba? Patuloy na makipagsapalaran sa investment, sa entrepreneurship, sa negosyo, and she's actually doing things right in that regard dahil nag-aaral siya, meron siyang jewelry business, meron din siyang YouTube channel. So I think just stay the course, continue, di ba? To learning never ends. Gaya ng lagi kong nababanggit, you are still and will always be my eldest. Ako ay unang naging daddy dahil sa iyo. Sabi nga niya, 9 years old siya when I met her. In fact, I met her a few months before she turned 9. Sa totoo lang, yung ginagawa ko ngayon, siyempre sa mga mas bata niyang kapatid, yun din ang ginagawa natin nun sa kanya. Napakahalaga to be present in their lives as they have their school activities, sabi nga niya. Pati yung kanyang mga fundraising bazaar, we made it a point, pati yung kanyang mga gallery na nagbebenta siya ng mga artwork ng iba't ibang mga artist.
I think yun naman ang importante siguro bilang mga ama.
So, thank you for all your love and advice and of course, all your support. Nandiyan ka lagi sa lahat ng events ko and sa lahat ng advice na kailangan ko. Kaya bagay na bagay talaga itong YouTube channel sa'yo na I'm sure maraming matututunan sa'yo ang kabataan and ang ibang mga magulang and mga aspiring to be parents. And of course, tungkol to sa pamilya, tungkol din to sa mga relationships, and tungkol sa pagmamahal. So, congratulations! And may God bless you always, Dad. Mwah. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. <laughs>